Magsasaing tayo guys. Hugasan muna natin. Ayan. Okay. Ganyan kadami sasaing natin kasi may bisita po tayong Pinay din. May lahok siya. Itong bigas na ito ay nilahokan ng tiyo, kaya ganyan ang kulay. May dalawang klase ng bigas ito. Parang ganun din sa atin ng ano. Tapos hugasan na natin. Banlawan ulit. Sabi ng tiyo, tatlong banlaw. Sige, gagawin natin tatlo. <laughs> Tapos sabi niya ang tubig ay gaganyanin hanggang ibabaw lang natin ano. Ha? Ganyan lang po. Ganyan lang. Tapos lalagay na natin. Ito yung ating rice cooker. Lalagay na natin. Yan. So, ito na. Okay. So, ayan na yung ating ano. Sasarado na natin. Ayan. Nag-lock na siya. Pero, kailangan pa rin natin pihitin ito.
입니다. 음성 가이드로 더욱 편리하게 쿠쿠하세요.
Yan. Diba? Kailangan pa rin pihitin to.
원하시는 기능을 선택해 주세요.
Yan. Dapat lalabas itong ano. Ayan. Nakalock siya. Okay. Pagkatapos mag-lock, tapos natin ma-lock. Ayan, diba? May mga nakasulat. Kaya kailangan nating practicein yan na mabasa yung mga nakasulat na yan para alam natin kung paano pipindutin. So, paano natin lulutuin yung kanin. Nakita niyo po, may mga ano dito, may mga yan, may nakasulat. Okay. Dito po tayo. Pindutin po natin to. Yan. Pagkatapos niyan, ito. Tapos ito. Diba? Hindi gumana tuloy.
주세요.
Tumunog. Yun. Napagano natin.
앵미, 쿠쿠가 맛있는 취사를 시작합니다.
30 minutes. <laughs> Napagano natin. Salamin ng pala itong kanyang ano. Malaki siya, guys. Tingnan nyo. Ilang minuto na. Tapos tutunog siya, guys, kapag ano, kapag tapos na. Ayan. Nabulak na siya. Nabulak. 16%. So, malapit na siyang maluto. Ayan. 5 minutes na lang. Nagsasalita pa siya kapag tatapos na. Ayan. Ito, may nausok-usok dito banda. Ilang minuto? 3 minuto na lang. Hindi ko alam bakit may garni aray.
Hindi natanggal. Tapos guys, ang maganda dito, yung kanin, hindi siya na lamig. Hindi siya lumalamig kahit umaga ka nagluto, hapon mainit pa rin siya. Mainit pa rin siya as in parang bagong luto. Hindi siya nalamig. Ganyan lang siya. Tingnan nyo guys, hindi siya mainit, diba? Niluluto yan, diba? Naandar pa pero hindi siya mainit. Yan, ngayon nakalock. Mamaya, pagbubuksan natin, pipihitin natin siyang ganyan para ma-unlock. Yan, 1% na lang. Magsasalita na yan pag natapos na. Tingnan natin, abangan natin yung ano niya, message. Ayan.
쿠쿠가 맛있는 백미밥을 완성하였습니다. 밥을 잘 저어주세요.
Yun, may message. Ibig sabihin, luto na daw ang ano, kanin. Ay, message. Wala na rin siyang ilaw dito. Yan, hindi na siya nag-number kasi luto na siya. Diba sa Pinas, ano, simpleng rice cooker daw. <laughs> Walang ganito. Pero ito guys ay mahal. Mahal ang gantong klaseng ano, rice cooker. Hindi ko lang alam paano linisin to. Kasi baka mamaya bawal basain o ano. <laughs> Diba? Tapos kapag bubuksan natin, pipindutin lang natin dito. Dito. Sa tapat na to. So, diba guys, luto na yung kanin natin. So, try natin i-unlock itong ano na to. So, pihitin natin. Paano ba yung pagpihit? Hindi pa nakalock to. Gaganyan natin. Kasi dito nakatapat eh. So, tapos pipindutin natin to. 1, 2, 3, go. Wow! Yan guys, oh. Yan na yung ating kanin. Pero medyo malagkit siya. Ganyan dito sa Korea, yung kanin nila ay medyo malagkit kasi para maano ng chopstick. Yan, i-close lang natin ganyan. Yun na. Ganun lang kadali guys, magano dito ng kanin, magluto. Nang una, ayoko magluto sa ganito. <laughs> Nag-noodles na lang ako. Ay, parang hindi kayang noodles lang. Kailangan talaga ako may kanin. Siguro matagal na itong lutuan na to. Hindi ko na siya matanggal eh. Pag pinapunasan ko, hindi siya matanggal na.
Hindi ko na yung matanggal yung mga ganyan-ganyan. Baka mamaya, basta pagkuskus ko, maano pa, <laughs> masira ko pa. Ya isa may mga ganyan-ganyan. Ang mahalaga nakakaluto tayo ng kanin kasi kanin is life. Pag masira ito, hindi tayo makaluto ng kanin. <laughs> Basta may kanin, pwede na tayong mabuhay. Diba? Ayun guys, sa mga magluluto dyan, dali lang po itong gamitin. Yung mga magluluto dyan, at ganito ang rice cooker nyo, madali lang pong i-operate mga chingo. Paghugas mo ng bigas, lalagay mo lang dito, ilalak mo siya, ilalak mo ganon. Tatapat mo dito, yan. Pag open naman, dito mo lalagay, pipihitin mo papunta dito, pakanan. Then, pipindutin na siya. Pipindutin mo siya dito sa gitna, and then, itong taas, ito. Yung pinakataas na ito, ito. Ito. Ayan. Okay na guys. So, magluluto tayo ng ulam naman. Bye guys. Thank you for watching. Kamsahamnida mga chingu.